Magandang hapon mga idol, at saka ngayong hapon po kasama natin si Sir Josh Serquiña dito po sa Kidapawan City, North Cotabato mga idol. At saka alamin po natin ang story ng kanilang family mga idol kung saan nag-start lang po sila ng eight hundred seedlings ng Thai coconut from Thailand po mismo.
Hmm.
Ngayon po is meron ng forty hectares na tinaniman ng Thai sweet uh, coconut.
Yes.
Ayan, at saka mga idol, ito po na niyog is kakaiba. Hindi po ito siya for copra, hindi po uh, for uh, gata, but ito po ay for Boko Palamig business. Ayan, Sir Josh, paano po kayo nag-start?
Yes. Yes po. So, as much as I can remember, since medyo bata pa ako nag-start sila Papa and Tito, nag-import sila dito is mga eight hundred siguro, eight hundred uh, seedlings ng Thai, Thai coconut.
Mm.
Tapos dito nila first tinanim kay para mas, ang monitoring is mas malapit.
Yun.
So mas maalagaan yung mga seedlings na mag, ano, magtubo for future generation.
Mm.
So ang ginawa namin, itong mga mother trees na ito is, is mag, ma, ano kasi siya, bubunga siya at an early age or at an early duration ng pag, uh, before, after pagtanim mo, three to five years lang kasi. So mag, magbubunga na yung Thai sweet coconut.
Mm.
Kasi ano siya eh, dwarf variety siya.
Mm.
So na-include siya sa dwarf variety. So since maaga siya bubunga, so possible na yung mga bunga na hindi ma-harvest is nagiging seedlings, just like ito.
Ito. Binibenta to.
So yung first, yung first year namin or yung bago pa lang, hindi namin binibenta.
Ah.
Iniipon yung mga ganitong seedling, iniipon namin ito lahat.
Mm.
Tapos pag marami na, transfer namin sa ibang farm.
Yun.
Yun. So transfer by batch yung pagtanim, ganon. So hanggang sa dumami, pero kailangan talaga tiyaga kasi hindi naman din madali mag-establish ng isang farm.
Mm. Yes.
So, so yun, hindi muna, mahirapan, puro expenses muna, puro expenses muna for uh, sa early, early days ng ano, negosyo, kailangan talaga.
Yes.
So, hanggang sa naka, ano, naka tanim na ng almost forty hectares siguro, not more or less siguro.
Yes.
So ngayon, Dahil na-establish yung ano, from eight hundred na ganito.
Oh. Saan ba yung mother tree?
Ito, mga mother tree ito eh.
Ito.
Oh, medyo matataas na yon.
Yan, mga mother tree yan.
Yun.
So from eight hundred yan na Sir Josh, kung hindi pa ako magkakamali, sa first one year nyo, kinulik nyo muna itong mga bunga.
Oh, ko. Mm. Oh, yes, oh.
And then, nag-expand more or less po.
Oh, yes, tama. Kay si mm.
And then, uh, kailan kayo naman nag-start ng or na-discover yung uh, buko business nyo na halo-halo at saka yung uh, ito mismo yung buko lang na plain?
Ay, okay. So, ano, twenty nineteen, mga siguro twenty nineteen, yung business namin, before pa lang kami nag, ano, let's say twenty fifteen, naka, napapakinabangan na namin yung bunga.
Mm.
Kasi ginagawa namin dati is harvest kami, tapos yung bunga, yung tubig, nilalagay namin sa bottle.
Yes. Oo.
Bottle, bottle siya. Ewan ko lang kung may sample ngayon doon.
Oo.
Tignan natin mamaya.
Yes.
So, yun yung napakinab-, na, napakinabangan namin siya year mga twenty thirteen, siguro nag-start twenty fourteen, is nilagay namin sa bottle.
Mm.
Nilagay namin sa bottle, tapos yung coconut meat is for buko shake.
Yes. Oo.
So, so yun ang ginagawa namin dati. Yun yung nagpaaral sa akin sa college.
Wow.
Oh, na, na, nakapagtapos ako dahil, dahil doon.
Oo.
Tapos, since ang nangyari siguro, yung location is, uh, nag, nag-transfer yung terminal, so medyo humina yung negosyo, ganun, humina.
Mm.
Tas hanggang sa hindi na, hindi na siya ga-, ganun kalaki yung income. Tapos na pag, pagdating ng twenty nineteen, naka-realize sila tito na mag-try kaya kami benta ng buko talaga.
Ah, bago lang.
Hindi na siya bottled kasi if bottled, kailangan kasi ng freezer, ganun. So mas so gitry namin na buko lang talaga.
Mm.
Benta namin do- oh, fresh doon sa kung yung bukuhan kanina, wala pa yon, wala pa lahat.
Fresh, fresh. Yung kagaya kanina. Oo.
Ewan ko ba, pwede ko ipasa yung mga picture, mapakita nyo kung ano talaga yung start namin.
Oo. Mm.
So, parang tent lang, maliit, ganun. Tiyaga-tiyaga lang talaga hanggang sa dumami yung mga tao na nasarapan. Kasi ang lasa talaga ng bunga nito is iba talaga siya.
Yes.
Sa compare sa yung mga native na mga buko, no discrimination lang sa mga ano, sa mga nagbebenta ng ano, pero ito talaga pure talaga yung binib oh yes, sweetness ina- binebenta namin.
Oo. Sweetness niya, masarap.
Mm.
Yun. So kami po mga idol, uh, nakailang balik na po kami dito sa Kidapawan at saka yun talaga ang pinupuntahan namin kaya parati kami nakikita ni Sir Josh doon.
Mm.
So yung native na na niyog and another yung dwarf na niyog din na nabibili sa palengke or na kukonsume natin sa mga iba't ibang mga farm, malayo po ang lasa compare dito sa Thai sweet uh, coconut. So, ma-explain ko lang mga idol, yun is medyo malaki.
Mm, medyo malaki.
Dito po naman medyo maliit, pero parang concentrated yung sweetness niya.
Mm. Mm, yes po.
At the same time, uh, masarap pala siya no kapag sobrang lamig pala no.
Yes po, sir. Mas masarap siya pag cooled or chilled siya. Oh, mas masarap.
Yes. So yung uh, technique po dito mga idol, uh, nilalagay po sa freezer para pag uh, bili po, thirty pesos lang po yun siya mga idol, sobrang tamis na.
Mm, freezer. Mm. Pero pag wala kayong freezer, eh, medyo nagsimula kayo, kung gusto niyo magtanim ng ano, why not? I encourage you pa rin na magtanim kung sa lugar ninyo na wala. Uh, di ba?
Ayun.
Tapos, kung wala kayong freezer, kung mag-start kayo sa sunod, nag-start lang kami sa cooler, lagyan lang ng tubig, ice.
Oo.
So, ganun lang.
Pwede na.
Oh, yes, pwede.
Yan. So dito, tingnan natin na Sir Josh.
Mm. Sige.
Dito kasi marami po tayo mga uh, seedlings, seedlings, coconut seedlings.
Mm.
So mag, sa mga mag-inquire po Sir Josh, halimbawa from Luzon, Visayas, and other parts ng Mindanao, ay, natubo na to.
Mm. Mm.
Magkano ang isang ganito?
See.
Pag bumili po sila.
Ah, ito. Ito.
Yes po.
Ah, ganito kaliit.
Yes po.
Ah, mostly, hindi ko pa siya, actually, wala pa ako exact amount kung magkano ito kasi sila papa talaga yung nakakaalam ng price range.
Hmm. Oo.
Kasi iba-iba ang presyo sa kalaki, sa kalakihin, ah, kung gaano siya kalaki yung seedling. So, so hindi ko talaga alam kung magkano ang bigay nila nito kasi hanggang ngayon sila pa rin kasi yung in charge or sila pa rin yung ano sa farm eh.
Oh, okay. Hmm.
Sa doon lang kasi ako sa sa tindahan.
Oo. Sa tindahan.
Oh yes, yes po.
Pero yung sabi mo na two hundred fifty before kanina, anong mukha nun ng seedlings?
two hundred fifty is, let's say, ganito na siguro kalaki.
Mga ganun yung malalaki.
Hindi, tignan natin ha. Pa- parang ganito na siguro.
Marami.
Ganito na kalaki.
Ganyan.
Oo.
Ready for planting na.
Oh, planting na. Pero, syempre, pinipili talaga namin yung good quality.
Yun.
Kasi meron kasi, galing kasi sa init.
Mm-mm.
Galing tayo sa, ano ba, sa El Nino. So, medyo yung mga, parang dehydrated yung mga, ano ba.
Yes.
<laughs>
Pero yung hindi pa natubo, nagbebenta kayo?
Hindi kami nagbebenta ng, yung nuts lang.
Oo.
Hindi kami nagbebenta.
Ah, wala. So usually ready for planting na.
Mm. Mm-mm. Ready for planting na talaga.
Ayun. So ito po is never talagang kinokopra.
Actually, pwede naman siyang ikopra. Tapos, medyo mab- mabigat din naman siya.
Hmm.
Ka- kasi manipis na kasi yung ano, yung parang tawag niya.
Meat niya.
Hindi yung, yung ano niya ba, tawag niya no eh? Yung sa, sa ano good, parang panit ba niya, sa skin or ng coconut.
Laman. Ah, skin. Oh.
Manipis lang siya.
Bunot, bunot.
Oh, yung bunot, manipis lang siya, sir ba?
Bunot. Hmm.
So, unlike yung iba, di ba, malalaki yung buko nila, pero makakapal din yung bunot.
Hmm. Yes.
So, almost the same lang siya nito. Although maliit siya tignan, pero yung bunot kasi is manipis.
Hmm.
So, pwede pa rin siya.
Ay, parang ganito.
Yes, oh.
Ganito siya kalaki.
Yan, manipis nga no.
Ah, pero oh yes, oh, manipis lang siya.
Ito, ganyan, ganyan lang siya kanipis. Ito yung laman niya mismo.
Ah.
Oh. Mm.
So pwede pa rin siyang ikopra.
Mm.
Pero sayang din kasi. <laughs> Kung pwede mo naman siyang ibenta ng thirty pesos isa, so bakit ka pa magsettle sa kopra na ilang piraso ang kailangan para umabot ng oh, oh isang kilo?
Oh. Yes. Umabot ng isang kilo. So, kung ganito siguro, mga limang ganyan siguro.
Mga apat siguro, sir?
Apat.
Oh.
Isang kilo pag magkopra na siya.
Oh, mga, mga apat, oh.
So, times thirty natin yun, one twenty.
Oh.
Eh, kung ang kopra po mga idol is nasa, kung mag thirty pesos,
Hindi, wala akong idea ngayon eh sa price range ng kopra eh.
oh, halimbawa lang kung mag thirty pesos, eh, lugi ka na ng tatlo.
Lugi ka na tatlo. Oh, oh.
<laughs> Pero kung maging, maging buko halo-halo pa, uh, nasa five hundred megit kasi one hundred, magkano ang buko halo-halo?
So, mas sobra pa. <laughs> Oh. one twenty.
one twenty.
Mm.
Ayun, kahit magkapital po kayo sa mga nagabuko halo-halo, uh, hindi naman ganun kalaki ang kapital.
Mm, hindi naman ganun kalaki.
Mas madubol pa.
Mm, yes, sir.
Ayan, no. Si Sir Josh, mapansin ko, kung mapansin niyo po mga idol, wala kasi tayong drone, di tayo nakadala.
Mm. Mm.
Dito po, ito yung mother tree.
Yes.
Tama po?
Opo, opo. Mga mother tree.
Tapos, may katabi dito, ito hindi na to mother tree.
Hindi ito mother tree.
Pero hindi ba sila masikip?
Hindi naman, sir.
Kasi magkatabi.
O- okay lang naman, sir. Actually, okay lang siya magtanim ka.
Oo.
First is seven by seven. Pag, oh, pag mataas na siya, pwede ka na maglagay sa gitna.
seven meter by seven meter. Oo. Ah, parang palm oil din?
Oo, oh, pwede ka na maglagay sa gitna.
Tapos, anong, anong mangyayari sa mataas?
Wala naman, sir. Wala naman masyadong effect. Kung makapunta tayo sa mamaya, pakita ko sa'yo kung anong ginawa nila.
Oo. Pero napansin ko po, kung mga idol, tingnan niyo po. Sobrang dami ng bunga sa malalaki. Thailand sweet din yan.
Ito?
Yung isa, yan, ano, yun, no.
Ah, hindi po yan Thailand sweet.
Ah, hindi siya Thailand sweet.
Parang katigan na yan ata eh.
Ah, oo, na-mix pala siya.
Ah, meron, meron din pang ano.
Ito, Thailand sweet.
Ito? Thai. Ah, Thai to.
Thailand sweet po yan siya, mga idol.
Mm-mm.
Eh, pero bakit maliban, Sir Joe, sa niyog may mga ano pa? Maraming langka. Napansin ko lang.
Oh, kasi ang mga nangka, yun yung sahog sa halo-halo namin. Kasi kung bibili ka ng nangka, parang ang kilo, one hundred. one hundred ang kilo.
Yung meat.
Yung meat.
Oo.
Or one fifty, not sure.
Ay.
Kaysa bibili kami, mabawasan yung ano, yung kita, tanim na lang kami. Sabay na lang sa ano, pati yung mga saging.
Oo.
Oh.
Ay, may saging din dito.
Wala dito actually dun sa oh, kabilang area.
Sa kabila. Ah, so itong langka, pag nahinog yan, direct yan, sahog sa halo-halo.
Ah, nangka. Sa papuntang bukuhan talaga yan.
Oo.
Tapos sila na maghimay. Himay nila, ganun.
Ay.
Yes, sir.
So never kayo pala nagbebenta din ng langka. Never kayo nagbebenta ng uh, pangkupra nito.
Hindi. Yes, sir.
Pure buko halo-halo, buko, uh, fresh buko juice.
Sa yes, yes, sir. Hindi kami nagbebenta talaga.
Yeah, Sir Josh.
Nangka, yes po.
Ito naman mga idol ha.
Kung plano nyo po mga idol na mag-buko uh, business, I think it's better to choose yung matatamis kasi yun ang patok.
Mm, yes, sir.
Like uh, Thailand sweet.
Yes.
Yes, so pwede nyong uh, ma-visit at saka makabili kayo ng materials dito sa Kidapawan City.
Mm.
Hanapin nyo lang yung Sir Kenya, ano ngayon sa Google Map.
Ah, Sir Kinya Bukuhan.
Sir Kenya, Bukuhan, doon po kayo mismo landing.
Oo.
Diyan lang, sa, sa tawid lang po mga idol, malapit lang.
Ah. Ah.
Maganda ba talaga yung buko business?
Provide. Yes po, maganda talaga yung buko business kasi ika nga nila, 'di ba, ang buko is ang tree of life.
Tree of life.
Oh, kasi lahat ng parts ng buko napapakinabangan niyo.
Mm. Yes.
'Di ba, sir? Ang ano, ang kanyang puno, ang kanyang dahon, pwede siyang gawing atip.
Mm. Oh.
So, yung coconut talaga is very important talaga siya sa lives ng mga tao.
Yes. In terms of business po, Sir Josh.
In terms of business naman, ah coconut kasi is hindi siya, compare sa other fruits, hindi siya seasonal.
Mm. Oy, wow, good.
Ah, 'di ba? Hindi siya seasonal. So, hindi ka mag kailangan maghintay ng ng ilang buwan para magbunga siya.
Mm.
So, every hindi kasi ako kabis hindi ko kasi kabisado eh, pero sa sa I think, correct me if I'm wrong lang ha mga viewers, eh, feel ko sa isang buwan is twice ata pwede mag-harvest. Hindi ko kasi natanong yung ng ng buko sa isang pun, ano, sa isang, oh yes, sa isang puno.
Ng buko, buko. Mm. Punuan.
Parang twice eh ata.
Ayan. At saka all season po to, all year round may bunga.
Mm. Yes, all year round may bunga talaga.
At saka I think hindi siya perishable.
Ano po, sir?
Ay, hindi siya perishable yung buko. After pag-harvest, mga ilang weeks po siya masira kung hindi mabili.
Perishable. Ay, okay. Mga matagal din. Kaya din mga one week siguro or ten days, ganun. Kaya.
ten days kung hindi siya na-freezer.
Oh. Basta hindi lang siya tanggalin sa kanyang bunch. Hindi siya, hindi siya tanggalin.
Ah, okay.
Pero pag, pag tanggalin mo siya or i-chop mo siya, mga more or more, more or less mga three to four days lang ata siya.
Mm.
Oh.
Mm, um, medyo matabang na siya.
Bago ma, ano, medyo mag, medyo mag ano siya, matamis pa rin pero medyo may kaunti na siyang lasa ba.
Asim-asim konti.
Oo.
Ay, okay. So mabilisan lang. Pero at least dito sa forty hectares na Thai sweet uh, coconut, masustain naman ang inyong uh, bukuan.
Hmm.
Hindi ba kayo nagkukulang ng supply?
Ah, kaya naman niya kahit siguro kahit mga ten hectares lang siguro kayang kayang mag-operate, kayang mag-operate ng isang store.
I-operate.
Sa mga ten to fifteen siguro hectares ganun.
Ayun.
O kaya.
Kaya, para hindi na bumili sa labas.
Para hindi na oh, para hindi na kami mag wala man din kami mabilhan kung in case maubos na kami ng buko, wala din kami mabilhan, so wala tayong magagawa para mag ano.
Uh,
So mas mabuti nang mas marami kayong ah, supply or Na naitanim para hindi talaga maubusan.
Yes. Sa Polomolok po kasi mga idol doon sa amin, meron pong nagabuko juice din. Pero singko singko lang yun yung sa baso.
Mm. Mm, ay, oh, yes.
Yes. At saka nagbebenta po sila ng meat, I think one hundred pesos per meat.
Mm, ah, per kilo.
Per kilo ng meat.
Oo, oo, oo.
Pero ordinary, uh, ano lang yun, ordinary uh, na buko, uh, niyog.
Mm. Mm.
Pero dito sa inyo hindi kayo nagaganon.
Hindi, sir, kasi yung meat is pwede naman namin gamitin sa buko pie.
Hmm. Ayun. Ay, may buko pa pa pala kayo.
Buko pie. Ay, yung kanina, sir, yung ano, yes, yung sa buko pie, opo.
Yung tikman.
Tsaka, kung hindi na doon, pwede din dito sa kabilang base, ah, sa negosyo nila mama, na yung tubig, tas gawin yung ano, shake. Pwede natin puntahan. Ah, ah, meron din kami.
Meron din dito? Anong, anong ano po dito? Anong product po?
Ah, yun yung first business namin na ano dati, yung mga shakes, tapos ah, buko, coconut water.
Oo. Buko shake. Buko coconut water.
Yes, buko shake. Yes, coconut. Oh, yes, yung water na lang niya, yung parang ano na lang niya.
Hmm. Sa ano din, bote na bote.
Oh, bote na po. Ewan ko lang may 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 available ha. So tingnan natin kay madali na kasi maubos eh.
Oo. Ayun.
<laughs> Madali kasi maubos. Tara pa.
So, sakto kasi ngayon, medyo tagilid po ngayon mga idol.
Oo.
Medyo pag nauhaw tayo, preferably, yung iba kasi soft drinks agad, di ba?
Oo, soft drinks.
Uh, hindi, hindi ba ganoon siya ka-healthy? Lalo na pag diabetic.
Ito ito talaga, healthy talaga ito.
Yes, pang cleansing.
Compare. Yes, sir.
Yan. Bagong pwesto dito, Sir Josh.
So, dito tayo.
Extension.
Ah, iba pa, iba iba na rin itong klase dito. Iba rin itong binebenta dito.
Oh, pero galing pa rin sa ano nyo, Thailand sweet.
Nakaibote? Ay, wala ka. Ay, wala pa kasi nag-prepare pa man daw sila.
Wow. Ah, okay lang po. So dito na pwesto yon dapat.
So, oh, dito. Dito na pesto is yung shakes. And ano,
Oh, shit. Tapos ito.
oh, dito nilalagay, ganon.
Ayan.
Oh, yes, yes, sir. Oh, yun, eh. Di ba, naka-prepare na siya.
Ayun po mga idol.
Oh.
Oh. So at least ito another opportunity.
Hmm.
Marami pong opportunity sa buko, lalo sa uh, yung niyog na masarap.
Yes.
Da, depende na lang po kung ano ang style nyo ng market.
Hmm, depende na lang. Oh, yes po. Depende na lang talaga kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ng shake, pwede rin. Pwede natin gawin shake.
Yes.
Ah, patikim ko sa inyo mamaya kung ano.
Kung gusto niyo naman ng ordinary na, kung may existing niyog kayo na ordinary lang, depende sa inyo.
Ah.
Kung patok din naman po ang mga native na niyog sa mga buko na yan at saka yung halo-halo.
Mm. Buko shake. Opo. Pero ang gamit namin sa shake is yung sweet pa rin. Para mas masarap talaga yung lasa. Pati yung sa kanyang ano, yung parang nilalagay na tubig di ba sa shake, ganun.
Yes. Oh.
Buko ano pa rin yun.
Buko juice.
Yes, yes.
Ayun, para mas masarap. Pure.
Para gamit na gamit talaga yung buko namin.
Walang gamit na tubig doon.
Oh, <laughs> wala talagang ano ba, Wala talagang ibang lasa kay pure talaga na sweet coconut yung gamit.
Lahat po.
Yes, sir.
Ayan. So maraming salamat po mga idol ha. So sana po na-inspire po tayo sa story ng family ni Sir Josh Serquiña. Dito po yan sa Kidapawan City. And this afternoon, pupunta pa po tayo sa kanilang ibang farm pa po kung saan nandun pa po yung maraming uh, buko or uh, niyugan na Thailand sweet.
Yes, sige. Mm. Mm.
So before tayo magtapos, Sir Josh, any advice sa mga kababayan nating maraming ding niyog pero nagkukupra and then the same time uh, gustong mag-venture into buko business?
Mm, okay. Ganitong klase. Ah, sige. Ah, advice ko lang is kung meron kayong niyog na magagamit naman, okay lang din naman.
Hmm.
Try niyo muna sa shake, ganyan.
Hmm.
Tsaka kung wala kayong ano, wala kayong experience sa pagnenegosyo, ah, pwede din naman kayong mag-research, ganun.
Yes.
Tignan-tingin niyo kung ano, ano bang ginawa nila na mga strategy.
Hmm.
So, ah, marami naman sa YouTube siguro, o ganun. Tapos, also, ah, try nyo lang talaga, ah, subukan nyo. Wala na yung mawawala sa inyo kung susubukan nyong magnegosyo. Tsaka, ah, kailangan talaga ng oras. Ibigay nyo talaga yung oras na kailangan sa negosyo.
Ayan, so maraming salamat po mga idol ha.
Mm.
Kung wala po kayong skills sa pagbebenta or pagnenegosyo, pwede nyo subukan muna. Like Sir George na nag-umpisa sa trapal, maliit lang na trapal.
Mm, subukan nyo. Oh, maliit na pala.
Ngayon, nag-click po mga idol at saka malaki-laki na.
Mm.
Ayan. So maraming salamat mga idol, Luzon, Visayas, Mindanao po mga idol. Naikot na po namin ni partner, siya po yung tagahawak ng kamera ngayon. At saka kung nagustuhan niyo ating video, please like naman po, i-share po para marami pong makapanood. Mula yan dito sa Kidapawan City, kasama natin si Sir Josh Serquiña. Happy farming mga idol. Bye-bye!
Bye-bye.